Donny Pangilinan, pinasaya ang bahay ni Kuya sa kanyang pagpasok bilang espesyal na houseguest. Isa na namang nakakakilig na kaganapan ang naganap sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition matapos pumasok ang isa sa pinakasikat at pinakaginagalang na aktor sa bagong henerasyon, walang iba kundi si Donny Pangilinan. Ang kanyang biglaang paglabas mula sa pintuan ng bahay ni Kuya ay ikinagulat hindi lamang ng mga housemates, kundi pati na rin ng mga host ng programa.
No way! Oh my God! No way!
Malinaw na isang mahalagang bahagi ng show ang papel na gagampanan ni Donny, kaya't maingat ang naging pagpaplano at koordinasyon sa kanyang pagpasok.
Kumusta bro? Donny bro. No way! Bro.
Pilipinas at Team Online, dumating na ang takdang panahon.
Hindi inakala nina Gabbi Garcia at Bianca Gonzalez, ang mga kasalukuyang host ng P B B Celebrity Collab Edition, na si Donny pala ang magiging susunod na houseguest.
Ay, grabe naman!
Pagpasok pa lamang ni Donny sa loob ng bahay ni Kuya, ay agad na umalingawngaw ang sigawan at tilian ng mga housemate.
No way! Oh my God! No!
Nagulat po talaga ako po, kuya, legit. Kasi nung nakita ko po na pumasok si Donny Pangilinan dito sa bahay, kuya.
Lalo nang naging emosyonal ang ilan, particular na sina River Joseph at Esnyr Ranollo, na pareho niyang nakatrabaho na sa iba't ibang proyekto. Kitang-kita ang mainit na pagtanggap ng buong grupo kay Donny. Tila ba isang matagal ng kaibigan o kapamilya ang bumisita sa kanila matapos ang ilang buwang pagkakahiwalay.
Nagulat talaga ako na pumasok si Donny kasi alam kong busy-busy siya sa trabaho.
Pero hindi lamang isang simpleng bisita ang papel ni Donny sa bahay ni Kuya. May mahalaga siyang misyon na dapat gampanan. Siya ang magiging messenger o tagapagdala ng mga sulat mula sa mga mahal sa buhay ng mga housemate. Bukod sa kanyang papel bilang messenger, inaasahan ding makikibonding si Donny sa mga kasalukuyang housemate.
Yeah, let's pray. In the name of the Father, and Son, Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa first meal namin together with me <laughs> inside this house.
Sa mga darating na araw ay masusubaybayan ng publiko kung paano niya gagamitin ang kanyang natural na charm at kabaitan upang mapasaya at mapalapit sa bawat isa. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na bukod sa pagiging mahusay na aktor, kilala rin si Donny sa kanyang pagiging gentleman, approachable, at malapit sa mga tao, mga katangiang siguradong magugustuhan ng mga housemate.
Yung happy crush. Yung alam nyo naman hindi magiging kayo, pero crush mo lang. Oh, Donny!
Marami na ang nasasabik sa kung anong mga eksena ang hatid ng presensya ni Donny sa mga susunod na episodes. Mapapansin din na hindi lang siya basta paningin sa loob ng bahay. Siya ay may tungkulin, may layunin, at may dalang emosyonal na koneksyon hindi lang sa housemates, kundi maging sa mga manonood sa labas.
Uy, ako tumigil ka.
Tara na, Shuvee.
Oh, Donny!
Ang kanyang biglaang pagpasok sa P B B ay siguradong magdadala ng bagong sigla at kulay sa takbo ng programa. Isa itong patunay na kahit gaano pa kabesi ang kanyang schedule, handa pa rin siyang makibahagi sa mga proyektong may malalim na kahulugan at positibong epekto sa kapwa.
Oh, Donny!
Sa kabuuan, ang pagpasok ni Donny Pangilinan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ay hindi lamang isang simpleng surprise guesting. Isa itong momentong puno ng emosyon, inspirasyon, at pagkakaisa. Isa rin itong patunay ng kanyang dedikasyon hindi lamang bilang artista, kundi bilang isang individual na handang magbigay saya, pag-asa, at malasakit sa kanyang kapwa, housemate man o manonood. Tiyak na mas marami pa tayong aabangan sa mga susunod na araw. Sa presensya ni Donny sa loob ng bahay ni Kuya, asahan nating may halong kilig,
Oh, Donny!
luha, at tunay na koneksyon ang bawat episode ng Pinoy Big Brother.
Uh, thank you, Kuya.